As of the, the latest, ang bagyong Uwan ay may taglay na one hundred forty kilometers per hour at uh, bugso na abot ng one hundred seventy kilom- kilometers per hour near the center. Kumikilos ito uh, sa bilis na thirty-five kilometers per hour westward at inaasahan natin na ito ay mag-intensify pa bago maglandfall uh, bukas ng uh, gabi, uh, bago tatahakin ito ang kalupaan ng Central at uh, Northern Luzon. Again, ito ay maglandfall gabi at uh, dadaan ng kalupaan uh, night time, no? Uh, nakataas na ang uh, signal number two sa ibang lugar, pati- particularly na sa may Kabikulan na unang maka, maapektuhan itong bagyong Uwan. Inaasahan natin na tataas pa at uh, maaring tomorrow i-raise namin ang pinakamataas na storm wind signal, no? Uh, signal uh, number five.